Guys, good evening. Ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May kaklikutin tayo guys. At ito ay carrier na board. Window type. Ang issue nito guys, E1 error.
Na?
Subukan natin tong repairin kung E1 ba talaga.
Minsan ba wala na mabati ano
Yan na, tingnan natin na.
lahat
Kadadala lang nito guys.
pag
Yung ano na to,
Bala.
yung board.
Ay, ano ang
Subok tayo, subok.
Yan.
Kung kaya.
Siyempre,
Saksak muna natin to. Tingnan natin guys kung may power yung ating main board.
kahit ito, hindi na alam.
Pag main board, kailangan may power. Yan, tingnan natin to.
Kaya lang, ang luto lang talaga
Tingnan natin to.
sakto lang.
Ang kanyang signal, tama naman.
Sobrang lutong-lutong lang na ano.
Ito, saksak ko muna to guys. Subukan natin.
Lang.
Lagyan natin ng reactor.
Ginuto ko talaga nila.
Ay, tigas. Grabe tigas guys.
Yung rep bala yung tanggalan na sira ron.
Tanggalin ko muna ha.
Bala magdikit.
Grabe tigas.
Mga paniran dati, no?
Tapos, lagyan natin ng reactor. Reactor tayo. <clears throat>
Matan nga ni sa
Pwede naman ito guys, bypass muna. Ayan, bypassin muna natin to.
Di ka mata na
Yan, bypass muna natin to. Kung magpa-power siya. Yan.
Wala
Subok. Kung power. Subok tayo. Natin.
kailangan buksan ang pintuan.
Yun, nagpa-power naman na. Oh.
Pintuan at ang ano.
Oh, may signal oh. Ayan. Iwan nga to guys. Yan, pansinin nyo to mga tropa. Yan.
Ano
Sa mga ganito, pag hindi nagbi-blink yung ating red na ilaw, ibig sabihin yan, signal yan.
Maobra ako sa
Wala siyang signal na walang signal yan. Ngayon, tingnan natin.
ay namit namin ay
Walang signal yan guys, pag ganyan.
Ha? Ay yulipin ni man.
E1 error talaga ang ilalabas na error nito.
Di pa mo tamo yung planta Ito ka lang tubig.
Ngayon okay na, ano na natin, oh. Bunutin ko muna. Good ang kanyang power.
Ay, ano nga man, hindi ako naprito.
Bangus ni?
Wala lang siyang signal.
Sorry.
Unahin natin tong
Di ano?
wire muna. Ito.
Nag-anggol ka man?
Medyo taas ko muna guys ha. Ilayo muna natin yung camera natin yan.
Pacheck na nila sa cellphone. Ay, matanggal ko sa
Tapos check natin yung ano nito,
Ay, ay.
yung kanyang
Diba?
ano guys oh, parang nabasa to eh.
Gulat ako, insingil ako ni ano, wala ko bayaran si Tito. Usyo-usyan ko talaga bilhin.
Parang nabasa guys.
Ito, insingil ako ni ano,
Ayan oh. Tingnan niyo yung opto niya guys oh.
pero ang alam ko, nag-ano ako, nagbayad na ako noon.
Ah, nagbayad ka na.
Hmm.
Tingnan natin yung ilalim guys.
Sa'yo nga, hindi ko pa nakakalimutan eh.
Minsan sa ilalim ang may problema. Nagkaroon
Tawag dito. Natandaan ko yun, nagrangkaw.
ng ano, ng tawag nito,
December daw, January o December.
corrosion.
Bago mag-pandemic.
Yan.
Abay, nung nag-pandemic, wala na, hindi na siya.
Pag walang error yan guys, pag wala ng error, magbi-blink yung ilaw natin.
Bago mag-pandemic. Pero hindi ko alam kung binayaran mo na siya.
Magbi-blink yan yung pula.
Hindi ko alam.
Yan ah.
Kasi syempre, hindi naman ako lagi doon kay Tata.
Yan na natin.
Hindi ko alam kung binayaran.
I-test ko muna tong mga diode niya.
Kasi, pag ano,
Diode niya, resistor.
Ay, anong sinabi mo kay Mian?
sabi ko, alam ko din, nagbayad na ako.
Ito 2K.
Kasi baka mamaya,
Oh.
Ito 10K.
sinabi lang ng tulad no, naghiram ako kay Bibe.
10
Sinabi ko, to, magbayad ito.
to 10 to.
Eh, ang ginawa ni Toto, wag na lang daw sabihin kay Bibe, nagbayad ako, pero ibigay na lang daw kay mama yung pera.
Tapos itong isa, itong ano guys, ito 1 meg to eh.
Yan ang sinabi niya.
Ito.
Eh, baka mamaya singilin ako yan ni ano, huwag ka na lang maingay, sabi niya sa akin gano'n.
Yan. Tapos yung diode guys, check natin yung diode.
Hindi, pagka ako naman, di ba, pagka nag-ano ako sa iyo, di ba, sinasabi ko sa iyo,
Hmm.
Yan, check natin to kung good.
hindi, hayaan mo na, di ba?
Hmm.
Naibigay mo na lang kay mama kung gusto mo, di ba?
Yan, good naman.
Ganun ang sinasabi ko sa iyo pag
Hmm.
Tapos itong isa.
may hiram ka, di ba?
Tulad na,
Hindi ko naman na inaano yun.
Check lang ng check guys.
Pagka ganun, ganun talaga, syempre.
Yan lang yung mga papuntang signal.
eh, kakalimutan ko na kasi yun, pag ganun. Alam kong nabayad na ako,
Di ba?
Tapos pag go dito guys, i-check natin yung control natin.
syempre. Pero pag may utang ako, tanda ko talaga yan.
Oo nga ni.
Sa control, kung may ano siya.
Pero ay man to, nagdos man ka, paungaon na imaw.
Oo, ngayon darwa
Okay.
Darwa rin
ang pabawasan da, sabay-sabay gid na
Maulan lang guys.
Ano ba yun?
Itong ating optocoupler, i-check natin
Sensitive.
Tapos ngayon din karon din sa
kung meron. 2.7.
hindi mo masabi.
Oh. No?
Ito.
Oo, hindi mo masabi ah. Gawa kami ni ano,
Yeah.
Tapos yung resistor, i-check natin yung resistor.
hindi, eh, walang galuto.
Itong resistor na to.
Maobra ako sa kita.
Yan, 10K. Good naman.
Ano ba kasi?
Tanong nito, bakit wala siyang signal?
Sige.
Tingnan natin tong
Init ne. Buksan mo yung ano ko sa sulod ni.
blue. Tingnan natin tong ano niya guys. Yung mukhang basa yung control niya guys.
Initan ka.
Sa control to sa tingin ko.
Pinduta lang, day. Adya ho.
Blue. Ito.
Buyong nga, buyong. Buyong.
Yan, okay naman ang kanyang. Dito tayo mag-focus sa ano, sa control. Mukhang basa ang control eh. Ito guys, pakita ko yung control ha, nabasa. Ito may mga kalawang. Ayan guys oh, simbolo ng ano yan, nabasa yung kanyang control.
Obra ko sausawan.
Baka dito nagkaroon ng problema. Ayan, baka nandito guys.
An?
Oh.
Kain na tayo.
Ayan ha. Aray ko.
Sabagay, busog ka naman eh.
Ito, tingnan natin to.
Hindi ka nga nag-intindi ng pagkain.
Parang ano to guys oh. Parang bahay ng gagamba guys.
Ay, kabayo. Adya?
Parang bahay ng gagamba. Pakadumi. Yan. Ito, binahayan na ng ano guys oh. Gagamba.
May bagoong man nga ako dyan eh.
Yan, i-check natin tong signal.
Ya, bagoong. Oo nga ni.
Signal naman dito sa control natin, i-check natin yan ha.
May bagoong ako dyan.
I-check ko muna kung goods.
Hingga ako bagoong. Kung ano gid, baba.
Tingnan ko ha.
Bali paano, baho ko no. Bahuan imaw.
Tingnan natin to. Good. Good naman. Itong, tapos itong 10K.
Kamusta kaya ang aking order?
Siling ang pajama mo.
Anong pajama?
Okay, itong 10K.
Sa iyo, gusto mo?
Hmm?
Sa iyo, gusto mo?
10K. Tapos yung
Bigay mo sa akin?
Hindi naman.
diode. I-check natin yung diode guys.
Isang beses ko lang naman nasuot yan.
Pareho lang sa ano to, sa
Sinuot ko lang yan, nagligo tayo sa Pangasinan. Yun ang tulog ko.
indoor. May diode siya.
Nagligo tayo sa Pangasinan.
Ngayon, pag good ito,
Alam na si ano sa
pasuyo nga ng ano. Shh. Hoy.
Wala ko naririnig.
Dali na.
Wala.
Nandyan sa labada.
Wala. Ano ba gayon?
Yung ganito oh. Control.
Mm.
Akin nga muna.
Dalawa to, Arnel?
Isa lang, tanggalin mo yung isa. Double time.
Ay, antay ka dyan ta. Ah!
Yan. Okay.
Ay, kamusta na ang ating order? Ay, nakulang
Ito guys, testingin natin to ha.
Hello.
May ano tayo. Teka lang ha.
Your driver getting, ano yan? We're getting driver
Tingnan natin to. Meron tayo ditong control na hiniram
Parang nga ni
para
Durando man kili.
maano tayo mabilis. Mabilis natin matris.
Oy, kain muna tayo, ne?
Tingnan natin guys. Fire in the hole. Yan.
Nel. Kain muna tayo.
Bakit wala? Tama naman yung sinaksak ko. Oh. Wait lang ha. Tama naman ah. Nga. Teka lang ha. Yun, nag-click ang relay. Okay. Ang problema talaga natin guys, ang ating ano, main board.
Busog na gan si Arnel. Ay, oras-oras na lang pagkaon.
Main board ang problema natin.
Nadali na.
Main board. Dito tayo mag-focus sa main board.
Oras na yun.
Okay, mamaya-maya guys.
Kain tayo.
At kakain muna kami ng tuyo. Yan, medyo maamoy ko na yung tuyo eh.
Ne?
Teka lang ha. Pause ko muna ha. Guys, kain muna kami. Alright, continue tayo guys. At makakain na ako. Tuyong-tuyo ang ulam. Yan. Continuous tayo. <clears throat>
Parang masarap, di ba?
Tingnan natin si E1 error.
Tama nga ito sa rep, eh. Balikan na doon sa
Baklasin ko muna to guys. At makita natin kung bakit siya nag-iiwan. Kung kaya pa ba o iwanan na. Tingnan natin to ha. Ang dumi ng board.
Hindi niya nakabutang tili.
Puro alikabok. Wala siyang signal guys. Ay, salamat Lord.
Double check tayo, double check.
Ay.
Yan, tingnan natin to.
Gusto ko niya.
Malinis naman ang board. Ang linis guys, oh. Likod malinis. Yan.
Pakulo aron ran eh.
Tingnan lang natin muna to.
Pakulo aron.
Hugasan ko ang pinggan na.
Kung ano magagawa ko rito.
Ako ron nagugas, kaya ano ron naghugas.
Kasugat-sugat na tong sensor ah. Mga sugat na.
Naga ron.
Ha?
Naga ko ron
<clears throat> Sugat na yung sensor guys, oh. Ano yun? Eh, ano na yan, oh. Ayan.
Diyan sa pakuluan.
Yan guys, may sugat na oh. Ito medyo delikado na to.
May kawali dyan na
Putol na pala yung isang sensor niya. Putol na din oh. Nagkaskasan siguro. Yan. Mamaya na lang ayusin ko to. Mamaya.
Talaga kayo sa kumiko.
Focus muna tayo dito sa
Masakit kaya?
Nakikadaan ay.
signal niya. <clears throat>
Ay nintok man ba yung binakal ni Ari
Tingnan natin yung signal.
Pero mas okay na din te kasi pag malaki nakakaumay.
Tingnan natin to.
Nga daw.
Ito na guys, check ko muna to ah. Check ko muna to kung
Reklamo pa na ano. Tawag ko siya.
ayan guys, may na-check na ako rito.
Wagid na nagikano ah, gimbaso na.
Kulang ng
Ang alin?
itong 2K.
Ay, yung ano, deliver. Kaya lang.
Tingnan natin to. Subukan natin palitan yung 2K niya na resistor. Wala na sa tamang value.
Daron ko ron aran to. Pagod ano, ay
Kasi huwag ko ran maturog.
ha?
Huwag ko ran maturog.
Ugto? Hindi mo ako matulog.
Ano ko?
Ayoko.
Wala. Ikaw, hindi ka mag-uuna.
Ito, tingnan natin ha.
Ihatid ko lang, ihatid lang, eh, ano, inihaan na lang ko. Matawag man to si Taba. Ne! Ako nakatawag ako.
Ano natin, Temporary muna natin. Palitan natin ng ano.
Yung suotin mo na lang.
Toke rin ito guys na resistor. Iba lang yung kulay. Kulay nga iba. Baka mamaya magtaka yung ating mga tropa.
Ate, yan yung lagayan ng ano, pagkain.
Wala naman sa kulay yan.
Ha?
Ilagay mo sa ref.
Importante value.
Kuya ha? O dito na muna.
Pag parehong value guys.
Dito na lang. Paalala mo. Kaya ako makalimutin.
Yan. Natin to hatin. I-ano lang muna natin to. Testing natin kung uubra siya. Toke rin ito eh. <clears throat> Toke yung kanyang value.
Hmm. Ambal man eh ba, Joy?
Yan. Ay, hindi dumikit.
Parang mas ano pa sa'yo, te, si ano, te. Si ano kasi parang walang plano sa buhay eh. Sabi niya na ano daw niya.
Sa sense niya lang.
Yan.
Oo, matag man talaga.
Ito guys. Tingnan natin na toke ang ano nito eh. Ayan o, toke. Subukan ulit natin to kung magkaroon na ng signal.
Tapos hindi makan.
Magkaroon na ng signal guys.
Tapos lagat sa dyan rong gali ano.
<clears throat>
Ngimon deliver.
Tingnan natin na.
Huwag nga ni nagabaton.
Umitim na yung ano nito guys oh.
Grab.
Kanyang
Uran bay.
itim. Yan.
Ya uran.
Subukan natin to kung magano siya. Magagana. Yan, tingnan natin to. Time check. Yan, tingnan natin ha.
Si ano, parang tomboy-tomboyin si Rima.
Tingnan natin kung obra.
<laughs> Sila te. Walang sa kanila kung sino ang ano eh.
Tingnan ko nga kung meron. Blue. Meron naman, okay.
Ay, pamangkita ka lang mahilig sa ano.
Dapat mag-blink to guys. Yung ilaw na yan na pula. Gumaganon yan oh. Nang kumukutitap. Tingnan natin to. Yan. Yun. Nag-blink na siya guys oh. Ayan. Ibig sabihin okay na yan. Yan oh. Oh. Pansinin nyo guys, nagbi-blink yung ating ilaw. Hindi naman dito yan oh. Yan.
Problema niya guys, resistor ito oh. Change value na siya. Tingnan mo, oh, nag-blink na siya oh. Okay na siya. Ayan. Na-set up ko muna to. Testingin natin kung lagyan na natin ng compressor. Ayan. Lagyan natin compressor to. Black. Lagyan natin compressor guys. Yan. Itong black niya medyo maluwag ah. Ang luluwag nito. Ang luwag ng ating saksakan. Yan, basta hindi magdikit. Yan. Huwag lang magdikit guys. Yan. Lihis natin ng bahagya. Yan. Okay. Testing tayo ulit. Tingnan natin. Yun. Yun. Nag-blink na siya oh. Ayan guys oh. Oh. Kita nyo guys yung ilaw na pula. Nagbi-blink na. Yan. Pandarin natin guys. Yan. Normal yan na ilaw. Ayan guys. Umandar na yung ating compressor oh. Pansinin nyo guys yung ilaw niya no. Nagbi-blink na oh. Ibig sabihin gumagana na yung ating compressor guys. Yan. Solve yung ating E1 error. Nakachamba na naman tayo guys. Meron naman tayong pambili ng bigas. Yan. Lagyan ko muna ng heatsink to. Lagyan ko muna heatsink ha. Yan. Testing ulit tayo guys. Nalagyan ko na ng ano. Nalagyan ko na ulit ng tawag nito, heatsink. Naigpitan ko na rin yan. At <clears throat> ito okay na siya. At testingin ulit natin ha. Tingnan ko nga kung mamaya nagdikit-dikit to eh. Ayan. Hindi naman nagdikit.
Yan. Ang problema lang pala nito guys ay ito lang. Ito oh. Itong resistor na to oh, 2K. 2K ang value nito. E1 error. Dito yan nakakabit oh. Ito. Itong resistor na to. Check nyo guys. Pag E1 error.
Phone.
Itong mga resistor na to oh, mga diode. Dito diode dito, optocoupler. Yan, i-check nyo yan.
Hmm.
Ito lang nakita kong problema, pinalitan ko. Yan. Yan, antayin natin oh. Na umandar. Okay. Antay tayo guys. Yan. Sa mga baguhan lang to guys. Marami makuha rin kayo idea kung ano yung pinalitan natin na parts, tapos saan siya nakakabit. Dito lang yan ha. Puntang signal yan guys. Ito, itong kulay blue. Dumaan siya ng resistor, diode, tapos resistor. Yan, resistor ulit. Ganyan ang normal na blink ng ating LED pag nagka-connect sa ating control yan, control board. Pag nag-steady yan guys, katulad kanina, ibig sabihin walang signal na pumasok dito. Papunta sa ating opto, sa resistor. Nag-change value na kasi ito eh.
Ano, pati yun.
Yan, hintayin natin oh. Hintayin natin umandar. Ayan, nag-blink na siya guys oh. Oh.
Kaya mo?
Yan, tingnan nyo guys, mabilis ng blink niya. Umandar ng ating compressor. Umandar na. Ayan guys. Yan. Solve na yung ating E1 error. Nakachamba tayo. Salamat sa Diyos. Tsambahan natin guys yung ating E1. E1 error. Resistor lang to. Resistor lang tinamaan. Dito nakakabit oh. Pag E1 guys, may power naman, hindi nagbi-blink yan, yung ilaw na yan. Check nyo to, itong resistor, tatlo. Tapos resistor, diode. Tapos itong resistor na to, mga diode na yan. Tapos diode dito. Tapos itong optocoupler. Tapos mga resistor dito sa gilid. Yan lang guys. Yan lang yung ating may video ngayon na repair. Okay na siya. At sana may nakuhang idea yung ating mga bago nating mga technician, no? Yung okay na yun guys. At yan lang. Salamat sa Diyos. At yung hindi pa naka ano dyan guys, hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe naman ang ating channel. At Share nyo na din para updated kayo sa ating mga videos na repair na ating gagawin. Okay, salamat sa Diyos at ingat tayong lahat. Magandang gabi sa ating lahat.